Ar kami sa bayay ni Uncle Treboy, ang bantay diri sa isla ng Cresta De Gallo. Haring niya bayay, mga aso niya. Sinalubong kami ng aso ni Uncle Treboy. Ay maga.
Siya pala.
Oh, ari ka man ngani.
Do niyan ka lang nakamot. Do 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 tarista kayang man ah.
Oh, nari na naman.
Do do, do tarista nga ni, ano tarista ka? Walang tarista.
Ginatang ganito ko sa parola.
Ay, may ano.
Hey, Uncle Treboy, basta. Kilala mo pa ako? Oh, oh.
Yan ako kakilaya, yan ako kakilaya.
Oh, amin anay.
Iyo ni ko no ning pamangkin, Rad, mga rada man ni.
Yan ako yan ako kakilaya. Yung man man nagbakay sa talisay hay pinahugaan pa ko.
Ano ba?
Gabuka ka ako talisay.
<laughs>
Ang subo lang man ako.
Ay, kilala mo gali.
Muka ga, gabunga pa ako talisay pag ya pag ginabuyara. <laughs> O buyot na.
Sige lang.
Buyot na. <laughs> Oh, nadumduman ko na.
Ay ako. Kilala mo ko.
Talisay.
<laughs> Ano na, talisay, gabuka ka?
Nadumduman ko na. Ang kalaom ko, tundaya mo na ang swerte mo.
Ay, kanamit niya. Ah, <laughs> buka na.
Gang! Ga! Sir Anay, look at me.
<laughs>
Bigay ni Ginda, diri. Hambay niya sa ako, nagsekreto. Imo na gid ako ng kulo. Bukod ay, baganing, bagan bukon. <laughs> Joke lang ha, joke lang ha.
Oh, nara pa mga ibang ko.
Joke, joke, joke lang ha, joke lang ha.
Gilaw kuno kita ng specialty ni Mang
Hmm, oh.
Ato gali hay, gimbula ang gala ko to niya. Ari gali na sa Sibuyan ang swerte.
<laughs>
Pero din ang din ang dahil pa parola.
Parola daw sinda.
Din, din na kami magi sa kapyak, no?
Hindi. Makatok kita sa heaven, bukod sa parola.
Ah, ebe ang tawag niya daw.
Eh, at langit, bukod kay Wow!
Stairway to.
Oh, oo, ingat.
<laughs> May sipoy pa man. Ari gali, ari gali ang akong mga vlogger ah.
Dahil na para madali. Mga vlogger.
Maaga na kami, Uncle.
Katabil-tabil, katabil-tabil, katabil-tabil gigani ni Tribusyo ay.
Kanamit man talisay ah.
Talisay, ina.
Akala bu buo kaya kung ganyan buhok niya.
Bukod na makahililo, kauna yan.
Oh.
Daw lang matinay ano.
Ay, tara na. Makarani kami, Uncle. Sa parola.
Oo.
Ha? Sa Esther.
Tundog kita ni Kambal.
Oh, tundog na ang kambal.
Nagpipakuno-kuno ito si Kambal.
<laughs> Ito, mga alaga ni Uncle Treboy oh. Tatlong ayam nga puti. Titoy! Titoy! Dali! Titoy!
Kaya mo pa, ma'am?
Hmm, ganda. Cresta De Gallo. Tandaan ko pagali. Titoy! Oh, dali oh. Mm. Mm.
Ako mo sa punta.
Ah, ito na. Mm.
Tulog ka ha? Ako ba yung ganito ay?
Kaya ng mga ayam niya.
Bayan ni Uncle Treboy. Shout out. Shout out kay Hazel.
Shut up.
<laughs> Shut down. Ang ganda diri ah. Mm. forty days video. Andito kami sa bahay ni Uncle Terboy.